Mga guys, mga kapalos, nag-road trip naman kami papuntang Bicol. Ito yung mga ano nila, oh, yung mga binibenta nila rito. Ayan, mga suka, oh, mga pasalubong. Marami ito rito sa kalsada. Ayan, puto bibingka. May original puto balo. Bao, goto mami. Mga bilihan ng mga pasalubong to. Ito yung mga ano nila, pasalubong. Pero hindi nawawala sa kanila rito yung mga ano, buko. Ube bibingka. Ito, marami pala ito rito, ano. Ayan ang mga bilihan, no? Pasalubong, mga pasalubong. Anong lugar ba to? Ha? Ah, Pagbilao. Ah, sa Pagbilao pala ito. Dito na kami, guys, sa ano, sa lagpas ng Atimonan. Guys, mga kapalos, napadaan ako rito sa Gumaca, Quezon. May napansin ako ritong nadaanan namin, no? Ang lalaking mga ano, ang lalaking mga pangalan nito, bunga. Ito raw ang sabi nila. Ito pala yung ano, miracle fruits. Ayan ang mga bunga, guys, oh, ang lalaki. Ayan, oh, ang lalaki. Ngayon lang ako nakita ng ganito, lalaki. Akala mo parang ano, parang pakwan. Ito pala ang tinatawag na miracle fruits. Ay, dito pa kami inabutan ng malakas na ulan. Dito sa Ragay, Camarines Sur. Kaya nagpahinga muna kami dito. Lakas ng ulan. Napadaan tayo dito sa mga bilada na mga ano, bilada na mga dilis. Ganito sila pag nagbibilad dito, ayan oh. Binibilad nila dito ang dilis. Marami hanggang doon, oh. Ayun. Doon pa yung iba sa dulo.